Welcome, welcome back dyan mga kanitive, no? So for this video mga kanitive, nandito tayo sa ating mga alagang native chicken. So yun na sila mga kanitive, no? So binigyan ko muna sila ng pagkain upang pumasok sila mga kanitive dahil sa labas sila ngayon. So ngayon mga kanitive is katimpla ko lang ng vitamins para sa ating mga alagang sisiw. So ipapakita ko sa inyo mga kanitive bakit mahalaga talaga na bakit mayroong vitamins yung ating mga alagang sisiw. So yun mga kanitive, ipapakita ko sa inyo. So yun mga kanitive, no, ito yung ating vitamins sa ating mga alagang native chicken. So sa mga natatanong kung ano yung ating vitamins is vitamin Pro yan mga kanitive, no. So kakatimpla na natin, then ibibigay natin ito sa ating batch 4 mga kanitive. Then yung ating batch 5 is lalagyan din natin. So ngayon mga kanitive, no, is lalagyan natin ng takip. So para maibigay na natin sa kanila. So, wala tayong kasama mga kanitive, so tiis-tiis tayo mga kanitive, no? Wala tayong tagahawak. So yun mga kanitive, no, is nasira na natin. So ilalagay na natin. So naghihintay sila mga kanitive, no. Yan. Nagdadagsaan talaga sila mga kanitive. So hindi ako nagpainom kaninang umaga mga kanitive upang ngayong hapon is na talaga. So yung ibang manok natin mga kanitive, no, is nagkaroon ng bulutong. So okay lang yan mga kanitive dahil magagaling din yan. So hindi yan sila matatablahan. So ngayon mga kanitive is magbibigay tayo doon sa ating mga maliliit na sisiw. So ipapakita ko sa inyo mga kanitive, no, yung ating alagang batch 5. Batch 5 ito mga kanitive, no, sa ngayong 2024. Yan. Yan. Wow na wow sila mga kanitive. Yan yung diskarte ko mga kanitive, no, kung bakit napakalaga talaga, no, at ano nga ba ang tamang paglagay ng painom ng vitamins upang mas madaling gumanda yung kanilang katawan. So mas maganda mga kanitive nyo, hindi siya lagyan sa umaga, then pagkahapon lalagyan nyo sila. So sa ngayon mga kanitive is meron tayo dito pagkain sa ating mga alagang native chicken. So yun nga sabi ko mga kanitive, no, is nag dry feed ay nag wet feed tayo ngayon mga kanitive, no. So ito yan mga kanitive. So haluin natin. So ito yung ating ipapakain sa ating mga alaga. Then meron na itong mga kanitive, no, King's Vita Plus Animal Food Supplement. So ngayon is lagyan natin sila mga kanitive. So lilinisan muna natin. And then ito tayo mauna mga kanitive.
Ayan mga kanitive, yan sila mga kanitive, nagdadagsaan. Ating nilagyan natin yung ating mga kanitive, yung ating shamo. Yan yung tanda natin na isa din na nakakulong. Aroy. Ako. Yung ating shamo mga kanitive. Ayan. Gutom na gutom sila mga kanitive. Oh. Yan yung ating mga native chicken mga kanitive. So nag-ihaw sila kahapon mga kanitive. So okay lang yun. Nag-ihaw yung aking papa ng dalawang native chicken. So ito yung mas maganda mga kanitive, no? Kapag meron kayong alaga is napakadali lang talaga. So sa ngayon is yung ating Rhode Island doon is lalagyan natin mga kanitive. Maganda talaga na linisan nyo mga kanitive yung pinapakainan ng inyong mga alagang manok upang hindi sila magkaroon ng sakit. Ayan. Itong tanda natin mga kanitive, no? Ayan, lagyan natin yan. Kaya nang umaga kasi mga kanitive ay kahapon wala ako dito mga kanitive, no. So si Papa yung hindi lumagay ng ano ng tubig sa kanila dahil sinabihan ko siya. Then tapos dahil pumunta kami sa Tent City mga kanitive, no, nagcamping kami together with my ano girlfriend. So ngayon mga kanitive is ito sila. Ito yung update mga kanitive, no, sa ating mga alagang native chicken. Then update din mga kanitive, no, sa ating mga nangingitlog, mga alaga. Ito yung ating nagilimlim. Uy, parang may sisiw na ata eh. Oh, may sisiw na ba? Dito pala. Uy, dito mga kanitive, may sisiw na eh. Ah, takot-takot na. <laughs> Kinalabutan ako mga kanitive. Yun, meron tayong bagong sisiw mga kanitive. Mas nauna pa pala siya. Kala ko mas mauna yung sa kabila mga kanitive. So yung ating alaga dito is di pa natin nabigyan ng pagkain. So umiinom pa sila mga kanitive, no. Napainom ko muna sila.
Yan. So 12 heads na sila mga kanative, 12, 15. So may bagong sisiw na naman tayo mga kanative. May bagong palalaki na naman tayo. Bagong baby na naman. Isa ngayon mga kanative is hindi ko na sila palabasin. So siguro maybe next ano mga kanative, maglinis tayo dito. Dahil marami ng kalat. Magsunog tayo dito. Ayan mga kanative, oh. Nagtry tayo ng ano, wet feeding. So gusto naman nila mga kanative dahil doon din sila galing nung bata pa sila. Yan. Yan mga kanative, uhaw na uhaw yung mga alaga nating mga sisiw. So kaya yun, maganda naman yun mga kanative, no? So tinanggalan ko ng bulutong mga kanative para hindi na lumaki. So for today's video mga kanative, ito muna yung update sa ating mga alagang native chicken. So sa mga di pa po dyan nakasubscribe, please subscribe my YouTube channel and click the notification bell para palagi po kayong updated mga kanative sa ating Gregorio Native Chicken Backyard, no? So yun lang po, sa mga di pa po dyan nakasubscribe, no, subscribe na po kayo mga kanative. Supportahan nyo po ako sa ating daily vlog. So yun na po mga kanative, nasayang ko naman yung ilang minuto nyo sa pagpapanood sa ating kaunting update sa ating native chicken. So yun lang po mga kanative, happy farming!